Hindi ko pwede sabihin sa'yo yan. May confidentiality kami. Siguro matalino ka naman para makaintindi nun, di ba?
So
So, ibig mong sabihin, si Dragon Lady yung may-ari ng Honda na binili namin ni King Panda?
Teka, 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 teka. Naguguluhan ata ako dyan, ha? Paano?
That black Honda, that's Dragon Lady's first car. Binigay niya yon kay Dark Sausage as a gift.
Paano napunta kay Alex yung Honda? Diba?
Oo nga.
Pakboy vehicle yun eh. Siyempre, ginamit sa pambababae.
Ah, okay. Makes sense.
Well.
Makes sense. Buti na lang naka-EV ako, pare.
Ako nga, naka-Vespa eh. Minsan, well, minsan nagga-grab naman ako.
At saka ang kaso, no?
I just want to know kung anong binili ni Tonyo sa inyo.
Boss, alam mo naman, hindi ko pwede sabihin sa'yo yan. May confidentiality kami. Siguro matalino ka naman para makaintindi nun, di ba?
So you sell bulletproof vehicles. Tama ba?
Boss, armored, there's no such thing as bulletproof. Kasi tatagusan din yan later on.
I see. So may mga weakness pa rin yan.
Na-address na ho namin yung weak points over the years, no?
Radiator?
Front engine protection.
Floor?
Floor blast protection.
Eh, windows?
May spal return. Pati gulong, may run flat inserts. <laughs> Kanyon na lang ang pwedeng sumira dyan. I got you.
Kanyon?
Ang tanong, may kanyon ba kayo?
Miguel, ito may sign na to.
Bumili ka ng armored vehicle?
Sorry, ma'am, ha? Hindi ko na rin kasi napansin eh. Parang nadadaan ako sa sales pitch ni Kipi.
And you are calling him KP now, huh?
Ma'am, matino naman kausap yung tao. He even toured me around sa showroom niya. Marami pala talaga siyang binibentang mga luxury vehicles. I think panahon na rin para magbago tayo ng car dealer.
Do you question my judgment?
No, no, ma'am.
Will you stay loyal to me?
Yes, always, Dragon Lady.
Pwes, dalhin mo ako sa King Panda na yan.